Hello guys, good morning. It's me again, Anday Marikit, and welcome to my channel.
Nagsugod dong?
Oh my God. So guys, uh, nalinisan na ang daan namin. Ayan, as you can see, sobrang malinis. Cleared na cleared na ang daan. Mm. Diba? So ayun, ang uwian ng aking mga kasamahan. Nag-uwian na silang lahat. And then yung dito is malinis na from here to there. And sa kabilang side, from here to there naman. O, diba? So makikita nyo guys, talagang solid, pulido ang pagkaguna nila. Inayos nila ng tudo-tudo para ma- matagal uh, tumubo yung mga grass natin. No? Kaya naman ay yes, kaya naman ay uh, talagang napakasulit. So by next Saturday mga kaibigan ko, doon na naman kami continuous, uh, kasi hanggang dyan lang kami sa may poste na green ito. Ito. Tapos by next Saturday is papunta naman doon sa dulo, sa may entrance, sa may saka, sa may kalsada mismo, no? So ayun yung alaga akong si Wayway, di ba? Lagi siyang uh, nandiyan, lalong-lalo na kapag magbi-video tayo kasi yun talaga ang nakasanayan niya. And happy-happy siya dahil nga lagi siyang nakakagala, lagi niyang nakikita ang daan na malinis. Why na? <laughs> Why? And nandito pa rin yung mga backhoe natin guys kasi maya-maya lamang ay darating na yung ating mga driver kasi marami pang gagawin doon sa looban. Dito sa aming tirahan sa may relocation area kasi uh, binubuldos pa nila, pinapatag pa nila yung uh, paaralan doon, yung pagtatayuan ng paaralan kasi medyo burol siya. So pinapatag nila at pagtatayuan ng uh, eskwelahan. No, magkakaroon na dito ng senior high school. Kaya napakaswerte ng mga bata dahil malapit na ang kanilang uh, eskwelahan. Hindi na sila pupunta doon sa bayan, hindi na sila mamamasahe, wala na silang masyadong gastos. And yes, we are very happy kasi nga magkaroon na sila ng mapapasukan na malapit, no? Dito lang yun, walking distance, mga ilang steps lang, and eskwelahan na. Kaya wala nang rason kung bakit hindi sila mag-aaral, kung hindi sila makapagtapos, no? Kaya sana'y makapagtapos ang lahat. Uy, Amy!